Guys, good uh, good afternoon guys, no? Good evening mga lodi. So dito po tayo ngayon sa N R T, no? N R T basketball court mga lodi. So grabe, no? Sobrang ganda ng gym nila mga lodi. First time natin nakapunta dito mga idol, no? Uh, first time natin nakapunta dito mga ka-basketball, no? Ang ganda, ang ganda, no? Kintab ng court mga lodi. Nakaka-amaze no mga lodi. Hindi natin akalain na meron palang ganito dito sa lugar na to mga lodi, no? Ganda, sa ganda. Kung sa ganda, maganda lodi, mga lodi, no? So, sino yung mga mahilig? Sino yung mga mahilig sa basketball, no? Sino yung mga mahilig sa basketball mga idol, no? Ah, dito po tayo siguro mag-rent, baka parenta ito mga idol, no? Ang ganda, ang ganda mga lodi. Grabe, first time natin nakapasok dito mga idol. Ah, tumingin tayo ng basketball mga idol. Oh, tingnan niyo, ang ganda. Uh, sino kayang may-ari nito mga Events Place, no? N R T Events Place mga idol. N R T Events Place. So sobrang ganda. Oh. Ito yung entrance nila mga idol. Ganda, ganda. So yan lang mga idol, no? Baka baka maano tayo dito mga lodi. Sarap maglaro. Sarap maglaro pag ganitong court mga idol. Ganda ng court. Nakaka-amaze, no? Hindi tayo makapaniwala na mayroon palang ganito dito sa lugar na to mga idol, no? Sobrang ganda ng place mga idol. Okay, thank you so much, no? Uh, thank you so much for watching. Uh, this is Johnny SURVYMIX Adventure Vlog Pro Referees mga idol. Uh, Rule for Philippines mga lodi. Thank you so much mga idol. Uh, maya-maya mag-umpisa na yung laro mga idol. Thank you so much mga lodi.